Magandang umaga mga kasuke. Shout out sa mga subscribers natin dyan at sa mga hindi pa, pa-like and subscribe po. Ayan mga kasuke, isdang bakoko, nililinisan ni Ate Minchay oh. Sa mga mag-iisda dyan, hanapin nyo lang si Ate Minchay ha. Dito lang yan sa Imus Palengke. Ayan. Dito na po yan yumaman mga kasuke sa isdang yan, bakoko.
Ano, yumabang o yumabang?
Yumaman, inuulit ko po mga kasuke. twenty taon niya na po ginagawa yan. Hindi niya na lahat na pundar yung lahat ng gusto niya. Napagtapos yung mga anak niya mga kasuke.
Eh, di wow, sana matap makatapos.
Kaya ngayon, libangan niya na lang yan. Ayan, sa mga mag-iisda dyan, oh, napakasariwa ng isda ni Ate Minchay mga kasuke. Ito po yung isdang bakuko mga kasuke. Oh. Magkano kilo niyan ngayon, te?
three forty.
three forty mga kasuke, pang sabaw at pang penesa. Ayan ha, sa mga, kasubs, mga kasuke at subscribers natin dyan. Hanapin nyo si Ate Minchay. Napakabait yan, malaki ang discount niyan.
Umayos ka nga dyan. <laughs>
Madaling kausap yan mga kasuke si Ate Minchay. Basta Tagalog.
Huwag mo isama ako dyan. Ano ka ba? Nakikita ka sa T V.
Wow, ang ganda ko talaga, lalo na sa T V.
Ano masasabi mo sa T V, madam? Ayan mga kasuke, sa kaibigan natin yan.
Hindi pwede!
Ganda ng sili. Oh. Ay, sili pusit pala. <laughs> Magkano sa pusit?
four fifty.
four fifty. Itlogan yan o yung tindera?
Hindi ang itlogan.
Ayan mga kasuke. <laughs> Sabi na nga ba eh, tamang hinala ko eh. Tama hinala ko? Pirada yan.
two sixty.
Ano isda yan, boss? Tulingan?
Tulingan po.
Tanggata.
Panggata po, pangsaing.
Ganda na sukat ng pusit. Tulingan. Kano tulingan mo, Kel, kilo?
three forty.
three forty, mataas ngayon mga kasuke.
Te, may twenty kay te.
Pero maganda at sariwa naman.
Yan mga mayaw mga kasuke si Kuya.
Makmak lang ang hindi busy.
Meron si Boss Arman ng tilapiyang buhay. Ayun, oh.
Makmak lang ang hindi busy.
Boss Arman.
Kailan makakapili ka tayo, wala nakaharang.
Ayun, pili na kayo ate, wala nakaharang, maliit lang. Boss Arman, pwede magtanong?
Ano yan, Kuya Mac?
Huwag kang mabibigla sa itatanong ko.
Ano yan, Kuya Mac?
Bakit napakagandang lalaki niyo?
Diyos ko po.
Ay.
Malabo ang mata mo, kaibigan ko.
Ayun. Hindi, mali yung tanong ko. Ilang taon niyo na po ba ginagawa yung pagboboneless?
Ah. Kahapon ko lang ito natutunan, kaibigan.
Ayun. Kahapon, tsaka ilang taon yung sa kahapon?
Kahapon lang to ng umaga, te, ilan? Pili na kayo.
Ayun, oh. Sa mga magboboneless, step, pili na. It's okay, maganda yan.
Ay, madam.
Yan ang master dito, ha. Ang pagbabalik ng alamat ni Boss Arman. Yan, hanapin nyo lang yan mga kasuke. Dito yan, ha. Sa palengke ng Imus. Baka magbabangus dagupan kayo.
Ate, tilapia.
Saka Batangas. Ayan. Marami siyang tilapia. Laging buhay. Kasuke.
Ito, tuna sa Kasuke, katuna.
Ayan. Magkano kilo tuna, kasuke?
Ha? six hundred po sa Kasuke.
Magkano kilo? six hundred daw mga kasuke.
Opo, opo.
Magandang isda natin ngayon mga kasuke.
Magaganda ngayon.
Magmamahal na araw.
Mamahal na araw tayo.
Yan. Bawal ang karne kaya mabili ngayon ang mga isda.
Fish, fish.
Ayun, daming isda natin mga kasuke. Oh. Magkano idol ang kilo ng pampano?
Pampano. four fifty lang.
four fifty ngayon mga kasuke.
Opo, opo.
Medyo mataas na.
Tapos yan.
Tuna.
Ito na. Yan pa nga.
Magkano kilo?
four fifty.
four fifty rin.
Opo.
Meron din siyang yellow pin, tambakol.
Talakitok. Talakitok meron.
Tambakol ba to idol?
Hindi, yellow pin yan.
Ah, yellow pin.
Ah.
Magkano kilo idol ang yellow pin mo?
three eighty. three eighty lang.
three eighty mga kasuke.
three eighty.
Sa mga mag-iihaw dyan ngayon, ha. Hanapin nyo lang yung mga kaibigan natin dyan, ha. Yan. Daming isda mga kasuke, oh.
May talakitok.
May talakitok rin. Meron siyang maya-maya mga kasuke, naka-slice. Magkano sa maya-mayang tunay?
Tunay, tunay. Maya po, five hundred lang kilo pa to.
five hundred kilo mga kasuke ng maya-maya natin ngayon. Kaya medyo mataas dahil magmamahal na araw. Pero lahat ng yan may tawad naman mga kasuke.
May tawad yan.
Negotiable yan, ano idol?
Opo, opo.
Ayun. Galingan nyo lang magtawad. Mababait yung mga tindera at tindera dito sa Imus Palengke.
Kasama sa ano yan.
Pero lahat sariwa. Laging sariwa mga kasuke.
Lagi sariwa.
Ipadaya mo sa linggo.
Shout out mga kasuki, nagdudurog tayo ng bangos.
Yan. Balat lang daw ang itira mo, idol, ha.
Balat lang ang tinitira.
Pinapalis yung mga laman, mga kasuki.
Mga kasuki,
Ganda ng laman, oh.
ganyan po magdurog.
Ano yung na? Yad-yadin mo na ng kutsara, idol.
Tukod ko rin na lang natin ang kutsara.
Ayun, bangus dagupan, no. Taba. Bangus.
Very basic lang to mga kasuki.
Basic, mga kasuki kay Boss Rico.
Kahit nakapikit.
Shoutout mo si Ryan.
Shout out pala kay paring Ryan.
Ayan. Shoutout daw kay Boss Ryan kung nasan ka man, diyan ka na lang.
Huwag ka lang dito.
Huwag ka lang bumalik. <laughs>
<laughs>
Kay guys. Wala, guys, pa-shoutout na lang ko. Sana pakita ka na, magparamdam ka. Hindi mabubuo ang team, guys.
Ayun, wala pa si ka guys, mga kasuki.
Guys, namimit.
Kung nasaan man, kung nasaan ka man guys, diyan ka na lang.
O, magpaano ka na. Magparamdam ka na, guys.
Ayan, hinahanap ka na ni Katuna Vlog.
Kasi hindi tayo nabubuo kapag ano eh.
Magmumukbang pa tayo, no guys?
Mumukbang tayo.
Ayan, si guys, si Katuna merong ulo ng salmon, mga kasuki.
Salmon.
Meron din siyang buntot, oh. Ilang kilo tong tunang in-slice mo ngayon, idol?
Nakuha ko kanina, uh, forty-five kilo lang yan.
forty-five kilos, ang laki.
O, yan na lang kasi, yan na lang, ito na lang.
Sayang, nalate tayo mga kasuki. Hindi natin napanood. Ang ganda ng laman, no?
Yan na lang na medyo may mataw-taw kasi.
Pulang-pula.
Shoutout mo si ano guys.
Shout out daw sa'yo guys.
Mumukbang, mumukbang tayo. May mukbang tayo, magkuha tayo ng isang tuna. Yun tayo, mag-ihawin natin ang tuna. Yung kaanoin natin, imumukbang natin, papakita natin.
Imumukbang natin isang buong tuna.
Isang tuna. Oh.
Shout out sa'yo guys kung nasan ka man. Magparamdam ka na, mag-comment ka rito.
Comment, comment.